Hi guys! Wala sa plano, pero kailangan gawin. Andito po tayo sa kalagitnaan ng daan. Along Imus. Eh, may nakita tayong kakaibang <laughs> tawag dyan? Miracle of nature. Meron po tayong nakita napakagandang bahaghari. At nawawala na siya. Nawawala na ba siya o malinaw pa siya para sa inyo? Malinaw pa ba? Malinaw? Pag narinig ko ito laging ano, there's a rainbow always after the rain. Yun lang. Kasi parang ilang beses ako nakakita ng rainbow this year. Maybe it's a sign. <laughs> Anong sign? Anong sign? There's a sign that all I did today, all I did this year, all I did for the past years of my life ay okay naman. Parang sign to na parang ano, it's para sa akin ha, sa akin lang naman yun. Ako lang naman magdedesisyon yan. Para sa akin, it's a sign na I did good things for the past years of my life. Yeah, di ba? Ang ganda-ganda ng sky. Ayan na, unti-unti na siya nawawala. <laughs> Na-maximize natin siya. Meron tayong picture na maganda. Gagawin natin ano, gagawin natin profile pic sa ating Buhay Sakto. Ayan na, nawala na siya. No? Saglit lang siya nag-appear. Siguro mga 10 minutes. Kasi nag-picture-picture pa ako bago ako nag video. Meron pa? Sige, alis tayo dito pag nawala na. Kamusta naman po? Kailan kaya huling nakanood ng rainbow? Ang ganda po, no? Amazing. Nangyayari lang yan pag ano, parang umuulan tapos may araw, nag-reflect, nabuo yung rainbow. Anong meron sa dulo ng bahaghari? Meron daw dyan sa ilalim na parang ano, sa dulo. Sa dulo niyan, meron niyang ano, kayamanan. <laughs> Okay. Itutuloy ko na to. Siyempre, sayang naman yung vlog natin. Nag-umpisa tayo sa rainbow. Hindi pa nawawala yun, no? Meron pa konti. Okay. Happy naman tayo dahil nakita natin yan. Parang ako naman din niyo makita. Kita niyo ba ako? Naka-timing tayo, nakasombrero po tayo ng Buhay Sakto. Bike po tayo dito sa Imus. Ano bang gusto kong i-share sa inyo? <laughs> Ang gusto pong i-share sa inyo ay meron po akong anino dito sa baba. Ayan, no. That's my direct anino because I'm direct from the sunlight sa likod ko. Ayan. Ayan, halos wala na.
Good news po, sabihin ko na po sa inyo, ako po ay presently 45 years old na. In-announce na <laughs> nung mga nakaraang araw, 2 days ago, ako yung nag 45. Pero talagang ano, hindi ko feel. Feeling ko 28 lang ako. <laughs> Yuhu! Kanya-kanyang feeling lang yan. Okay, bike ride tayo ngayon. Alam mo, importante yung feeling, you know? Nakwento ko sa inyo last time, panoorin nyo yung Inside Out. Nag-ano na naman siya sa akin, nagpaparamdam na naman siya sa akin. Kasi importante yung makilala natin yung mga emosyon na ginagamit natin everyday. Ikaw naman nagde-decide kung anong gusto mong emosyon yung gusto mong gamitin. Wow, four wheel. So, everyday, ano gusto mong emosyon na ginagamit? Anger? Sadness? Happiness? Joy? Love? At kung ano-ano pa. Ang daming emosyon. Emotion, yung iba ang tawag feelings, yung iba ang tawag ay heart. <laughs> Anong nararamdaman ng puso? Feeling ko iba ang ginagawa ng puso, iba rin yung ginagawa ng isip. Kasi di ba ramdam mo ba pag ito nararamdaman ko pag humihinga ako ng malalim. Pag huminga ako ng malalim, nararamdaman ko meron talaga akong heart. Alam mo yon, yung deep inside your heart. Narinig mo na ba yun? Yung parang <clears throat> siguro sa puso nanggagaling yung talagang will. Kung anong laman ng puso mo, yun yung lalabas sa isip mo, yun ang lalabas sa bibig mo, yun ang lalabas sa mga thoughts mo. Pag mind naman, mararamdaman mo naman pag nag-iisip ka talaga eh. Oh, ito sabi ng utak ko. So, ang nagko-command sa mind, utak. <laughs> Brain? Utak? Ano yan ah? Ano lang to ah? Personal <laughs> experience. Pag heart parang desires. Kung ano yung gusto mong gawin. Halimbawa, every day of your life. Parang puso yung nagsasabi, oh, ito yung gagawin mo, yan, yan, yan.
Ako kasi talagang feeling ko gumagana talaga sa akin heart kasi ano ako, hindi ako yung parang kaninang pagising ko sa umaga, tsaka pa lang ako magde-decide kung ano yung gagawin ko. Hindi ako yung parang naka-automatic na nakaplano. Parang gusto ko ganun na. <laughs> Kasi minsan pag nagpaplano ako, hindi naman nagagawa yung mga plano. Kasi, madalas kong ginagawa, nililista ko lahat ng mga gusto kong gawin. Pero pag yung date kung kailan kong gagawin, parang ayokong ilista kasi nga minsan hindi mo feel, hindi mo ramdam, pero andyan yung gagawin. Parang ngayon may mga naisip na naman akong gawin, na nilista ko mga 2 weeks, <laughs> 3 weeks ago. <laughs> At least nakalista na siya. In case maalala ko, ayun, ma-ex ko na siya dun sa mga goals kong gawin. Whew! Okay, dito na naman tayo sa bago. Dumaan tayo dito kanina, ngayon bumalik tayo. Saan ba tayo iikot? Parang mas gusto ko dun eh. Parang mas gusto ko dito kasi mas maluwag eh. Dito tayo kakanan. Okay. So, alam niyo na, dito tayo sa Alapan. Imus. Ano pa dito? Fresh air pa. Marami pang halaman. Ay, ang sarap lang lagi may fresh air. Nakakasawa na yung lagi ka na lang nasa loob ng bahay. Lumabas ka naman, mag-bike-bike ka naman. Okay. Emotions. Emotions. Wow, 10%. <laughs> Malolobat na po tayo. Pero feeling ko matatapos natin to na 4 minutes and 28 seconds. Malolobat na tayo. So, yun. What do you feel? <laughs> Dahil dumarating kasi yung time sa buhay ng tao, minsan hindi na niya talaga control yung ginagawa niya sa araw-araw. Kaya nga binibigyan ko ng importance yung panoorin niyo yung Inside Out. Kasi doon mo malalaman kung ano talaga yung emotion mo. At kung ano yung emotion mo, yun yung ikaw eh. Yun yung ikaw, yun yung magsasabi kung ano talaga yung gusto mong gawin. So, yun yung will. Yung personal will mo. Ano yung gusto mong gawin every day. Ano yung ginagawa mo every day? Siyempre, hindi. Wala naman siguro normal na tao na ang gusto niya is gumawa ng masama. Basta importante yung ano, ako yung pinaninindigan ko ngayon yung 5 precepts. Number 1, do not kill, huwag kang papatay, huwag kang kakain ng mga pinatay. Number 2, do not steal, huwag kang magnanakaw, huwag kang magkukuha ng hindi sa'yo. Number 3, huwag kang magsisinungaling. Do not lie. <laughs> Kasi you're hurting yourself pag nagsisinungaling ka. Gusto nyo isa-isahin ko yun sa mga vlog? Okay, next time, ha? Number 4, don't do any sexual misconduct. Ang sexual na mga bagay, ginagawa lang yan physically with partner, and the purpose is for procreation. Itigil mo na yung mga masasamang pag-iisip regarding pleasure, etc. Yan yung number 4. Iwasan, huwag gawin lahat ng mga sexual misconduct. And lastly, number 5, ito ang pinakamaganda. <laughs> No intoxicants. Lahat ng nag-intoxicate sa iyong utak, pinakakilala dyan is alak. At kung ano pa yung mga ibang mga bagay na nag-intoxicate. Kumbaga parang imbis na nagagawa mo yung ikaw, iba yung nagde-decide kasi nga na-intoxicate ka na eh, hindi na ikaw yun. <laughs> Ang nag-decision na is yung chemical reaction dahil may ininom ka. Sample, alak. Yan. Kumbaga yung decision making mo biglang nabago dahil na-intoxicate na yung utak mo. Okay, kung gusto niyo pong lalo pong paglalimin po yung pag-aaral doon sa 5 precepts na yon, comment naman kayo dyan below. O kaya i-renew, ibalik nyo ulit, i-review nyo ulit. So, yun. Nilalaliman ko yung pag-aaral doon para mas lalo ko siyang maisapamuhay. Kasi I think it's so, so important sa buhay ng tao para maging malaya, masaya, at payapa ang iyong buhay. Ang buhay na sakto. <laughs> Comment naman kayo dyan. Mag-like kayo sa aking video. Mag-subscribe para mas makarinig pa kayo ng more advices, more tawag dyan? Tips on how to live a buhay sakto life. Okay? Meron tayong page Buhay Sakto sa Facebook, sa YouTube, meron tayong Buhay Sakto channel. At meron na rin pa tayong Instagram. Yun ang bago natin, Buhay Sakto. Okay? Thank you. I love you all. Kapayapaan, kalayaan, kasayahan, and ano pa yun? Harmony. <laughs> And peace sa inyong lahat. I love you all. Bye.